Ngayong araw nga pala kami mag-outing ng mga kabatch ko kaya sa pagmamadali sumabit yung buhok ko sa suklay. Agay! Kung may ibang choice nga lang, di ko to gagamitin. Promise, sumasabit talaga yung buhok ko dito. Kaso laging nawawala yung suklay dito sa loob ng bahay.
Kung kailan nagmamadali, tsaka naman papala yung suklay. Yung suklay na nakita mo lang dito sa house dahil nawawala lagi ang suklay mo. Ayan, okay na yan.
May narinig ako, si My Loves pala <laughs> yun. Kaya ayan, sabay kuha sa bag ko, bababa na ng kwarto. Kasi pagagalitan nga talaga tayo kung matagal-tagal. Ayan, bumalik ako sa loob ng bahay, nakalimutan ko yung toothbrush at toothpaste ko. Kaya ayan, sabay kuha sa phone at toothbrush, relo, pera. Sabay pasok sa Hilux. Ay, hindi pala Hilux, multicab pala. Sira-sira. <laughs> Tsaka na tayo mag-Hilux. Tahimik lang tayo guys kasi pagagalitan at pinagalitan na nga ako kasi matagal daw talaga ako magbihis. Kaya ayan, di ko natalian yung buhok ko. Dito na tayo sa sasakyan, magtali ng buhok. Dito na tayo magpa-beauty habang nagde-drive si My Loves kasi naiinis na talaga yun sa akin kasi matagal daw ako. Parang hindi ako Girl Scout ba yun? Eh, hindi naman talaga ako masyadong sumasama sa Girl Scout. Ayoko. Ayoko talagang mapagod, promise. Ayan, kahit di tayo Girl Scout, always ready ang Sisi Loves nyo kasi nakakapagtali tayo ng buhok kahit walang ribbon, promise. Kasi sobrang haba nga ng buhok ko today, walang pang-ribbon eh. Kung sino may gustong mag-sponsor dyan, PM lang. Joke. <laughs> Ay, tumawag yung kabatch namin, si Jika. Kaya ayan, answer muna sa phone. May ipipick up daw kami mga ice case na sobrang pagkalaki-laki. At syempre, yung cake na sinabi ko.
Ah, sige, sige, sige. Okay, ah. Okay, okay.
Muntik na din kami hindi sumama pero ayan, dahil malungkot ang Batch 95, pag wala kaming dalawa, sasama na lang dahil todo suporta kami sa kanila. Dumaan din kami muna dito kay Chong kasi kukunin yung karaoke. Ayan, mga kabatch namin yan. Kinakarga na yung screen ng karaoke. Ay, ano ba tong sabi ni My Loves? Ay, mauna pala yung ano. Ayan, binaba ulit ang TV ng karaoke. Ay, mauna pala yung, anong tawag dito? Body ng karaoke. Malay ko ba? Kaya habang naglo-load sila ng gamit sa sobrang init, walang aircon yung multicab, hindi inopen ni My Loves. Kaya ayan, nagpapaganda din ang Sisi Loves nyo. Syempre, always yan. Feeling maganda. <laughs> At sa wakas, tapos na nga, syempre, at dadaan kami sa bahay ni Chika para kunin yung cake at yung malaking ice box na gagawin naming ref kasi lalagyan namin yon ng chicken para sa arroz caldo bukas ng umaga doon sa beach. Nagdala din kami ng mini ice box para sa aming dalawa ni My Loves. Ayan, tumambay muna dito sa Busay habang inaantay si Benajar. Ayan, akala nila nagse-selfie pero yun pala, binibidyohan ko sila. Walang nag-react. Nauna na sa amin yung sasakyan ng kabatch namin. Ayan, grabe talaga ganda ng tanawin, di ba? Oh, ayan. Pero mas maganda ako. <laughs> Sabi ng mga kabatch namin, convoy daw, pero parang lumipad na sila. Lumipad kasama ng motor nila. Inunahan pa kami. Ayan. Lamitan City na pala tayo. At syempre, naabutan din natin yung mga lumilipad na motor ng mga kabatch natin. Kasi nga, malakas din magpatakbo si My Loves. At habang nasa daan kami, napansin namin nasira yung mga cable wires ng kuryente dahil sa lakas ng impact ng hangin nung isang araw. Tiyak na mawawalan talaga tayo ng kuryente nito dito sa beach. Paano na lang ang videoke namin? Sayang, walang karaoke today. Ayan oh, lakas talaga ng impact ng hangin. Kasi sa tingin ko medyo open ang place na to, kaya at saka malapit sa dagat, syempre, dumaan kami sa side. Kasi hindi nga pwede dumaan doon sa daan talaga. Kaya ayan oh, tingnan nyo guys. Grabe oh. Sayang. Ko ng multicab. Ayan. Nandito na yung mga kabatch natin, batch 95. Payakap-yakap pa sila, pa-smile-smile. Mga pinsan ko yan. Mga magagandang single yan. At habang busy yung iba, ako naman to, busy mag-video sa mga kabatch natin. Pababay-babay pa si Labnor. Ang bata, ayan oh, si Khalid, si Lang, yung batch natin. Yung iba, pasensya na guys, di ko talaga alam yung pangalan, nakalimutan ko. <laughs> Habang busy yung iba, ako naman to busy mag-vlog, busy na videohan yung mga kabatch ko. Pero ayan, tumulong din tayo. Kinuha ko yung mini ref ko. <laughs> Yan lang yung nakayanan kong buhatin.
In fairness, ang daming food, happy yung mga kasama natin kasi dami nga food. Napansin ko lang talaga tong isang box na to kung ano yung laman. Medyo masarap yung amoy. Yes, pastil! Guys, ito talagang fave ng lahat, pastil.
Ay, dito na kami ngayon. Preparing. Prepare sila. Pastil ng Tabuk. Ayan. Yan si Lang. Yan si Ray. Pastil, guys, pastil. Laman nito is pansit.
Nung high school kami, ito yung laging kinakain ng mga kabatch ko dun sa Basilan National High School. Paborito ng lahat, pagkain ng lahat. Minsan inuutang pa yan kay Manang. <laughs>
Para mañana.
Sarap naman maligo nito. Mamaya-maya, antayin nyo. Magda-dive si Sisi Loves nyo. <laughs> Sarap talaga yan. Bangka. Ito ang matindi yun. Akala nilang nagpipicture ka. Pero nagbibideo pala. Kaya ayan, sabay babay din sila. Support. <laughs> Yan. Yan ang mga magagandang kabatch natin. Same faces lang sumasama. Ayan. Ready na tayo para sa diving. <laughs> Picture taking yung iba habang si My Loves nauna nang naligo, oh. Yan. Atribida at sumunod. Kaya ayan tuloy, nakainom ng isang pitcher ng tubig dagat. Buti nga sa'yo. <laughs> Pero grabe, pakla. Buti na lang, andun si My Loves. At hinila ba naman ako, muntik nang maalis yung necklace ko. Ayan, tignan nyo. Tignan nyo yan. Maya-maya hihilahin ako niyan.
Dahil nakainom nga ng isang galong tubig dagat, to the rescue naman tong si My Loves. Kaso lang, ang hinila niya yung necklace ko.
Ito talaga mga kabatch ko, walang katapusang post ng post. Di nila alam, nagsuka na ako dun sa baba. Gusto ko magsuka talaga, grabe. Kasi ang alat talaga ng tubig dagat. Diving! Yun!
Alam nyo ba guys, enjoy talaga yung mga kaibigan ko kapag nagda-dive si Ben, gabi na. Yan, resulta ng nasirang kable ng kuryente, wala kaming ilaw tuloy. Walang kuryente pero super nag-enjoy kaya ginamit yung mga motor lights nila. Ay, sino tong dalawang to? Hindi naman to Batch '95 yung naka-green at black ko. <laughs> Sagot sa mga walang ilaw, solar ngayon, kaya ayan, nagkaroon din kami ng kahit konting liwanag. Lapit na lang tayo sa screen para makita yung mukha natin. Ayan, gamit ko yung magic mirror ni Emmy. Candlelight dinner muna tayo. Busog to the max dahil ang daming pagkain. Ayan, matutulog na tayo. Ang bilis ah, umaga na. Parang ilang segundo lang yun, naging umaga na agad. Bangon na tayo mga sisi loves. Akala ko si My Loves yung nag-video sa akin. Sino kaya yun? <laughs> Pero habang natutulog yan, magsasalita yan, promise. Pakinggan nyo.
Good morning, good morning.
Wing! Oy! Wing! Tan vlog ya, Kiblin. Aga-aga pa tan vlog ya.
Para sabihin, ngayon lang nagising. Kung alam ko lang kanina kapag gising. For the content ba? Para may makontent lang. Pero may napinsin ako. Bakit ang pangit ko?
Dati pa naman
eh. Wala man lang finilter yung pag-video sa akin. Bagong gising ka nga talaga, my loves ko. Oy, di pa ako nakapaghilamos niyan. Itsura ng bagong gising na walang cream. <laughs> Ang saklap pala pag walang filter yung video. Parang ayokong tignan yung mukha ko. <laughs> Ang ewan. <laughs> Ayan, bababa na tayo. Lumapit si Jika. Kasi daw first class daw yung <laughs> pinagtulugan namin. Ginamit namin yung likod ng multicab kung saan kami matutulog. Camping talaga ang feeling. Parang feeling ko dinala ko yung buong kwarto namin dito sa beach. <laughs> Good morning, Jika. Good morning, Ben. Katabi namin yan sila natulog ni Lulong. Yan! Tinupi na. Kasi morning na talaga. Klarong-klaro na. Ganda na mag-video. May filter na din yan. Para hindi nyo naman sabihin sa akin, haggard na talaga yung mukha ko, no? Gustong sumaling mag-vlog, kaya ayan, laging nasa likod ko si Ben.
<laughs> Si Ben na vlog, oh.
Ayun pa, agaw eksena talaga to. We, dinaanan ng bagyo yung pagkain. <laughs> Ang kalat. <laughs> Hinati-hati na nila yung cake. Sana maiwanan ako kahit isang piraso lang, no? Inom muna tayo ng kape, nawalan ng eyeglass si Mama Doll.
Morning routine, coffee ay isang piraso nga lang. Kape muna tayo, my loves, bago tayo maligo ulit. Ay, binigyan ako ng pera. Sino kaya nagbigay sa akin ng pera na yan? Premyo ko yan. Kaya kayo, hindi kayo sumama. Ako lang kata nanalo dito. Wow! Gandang umaga. Sarap maligo. Inviting talaga yung dagat to. Kaya ayan, maliligo daw kami ulit ni My Loves. Pero this time, di na ako magdadive para di na ako makainom ng isang galong tubig ulit. <laughs> Ayoko na. Later na lang ako magdadive ulit pag wala nang video. Wala nang makakakita sa akin kahit isang galong tubig ang mainom ko. <laughs>
Dive.
At super nag-enjoy talaga ang grupo.
Yay!
Salamat nga pala kay Kap Joe sa nag-sponsor ng outing na to. 10K cash ang binigay niya para sa amin. Salamat, Kap Joe. Salamat, batchmate. Dahil 10K nga, maraming food, maraming pagkain, di tinipid. Sa next outing kaya, sino kaya mag-i-sponsor sa atin? Don't tell me si Kap Joe na naman. Ibang tao na naman. Ibang kabatch na naman. Kain muna tayo after naligo kasi nagutom ako ulit. Pero si My Loves di na kumain. Ako na lang at ibang mga kabatch ko. Kasi alam nyo na, early morning. Uy, may natirang tinapay. Alam nyo ba kung anong naiisip natin? Mapapasyaron talaga tayo. Sige. <laughs> Tinago. At sinimplehan ang pagsyaron. Walang nakaalam. Ay, alam nyo ba yung sinaron kong kaninang tinapay, may kumuha, hindi ko alam kung sino sa kanila. Kaya babay na lang muna tayo. Titignan natin kung sino yung nakadala ng tinapay ko. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thank you.